Hello mga ka-health! Welcome back to our channel! Kung gusto mong malaman ang mga simple at epektibong paraan para mapababa ang iyong cholesterol, nasa tamang lugar ka. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang pitong simpleng paraan para bumaba ang iyong cholesterol. Hindi lang ito basta tips mga ka-health. Ito ang mga sikreto para sa isang malusog na puso at masiglang pamumuhay. Kaya't siguraduhin panoorin hanggang dulo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa aming mga health tips. Ang cholesterol ay isang uri ng lipid o taba na natural na ginagawa ng atay at nakukuha rin mula sa mga pagkain. Kapag masyadong mataas ang antas ng cholesterol, maaaring magsimula itong mamuo at magdulot ng mga problema sa kalusugan. Narito kung paano mamumuo ang cholesterol sa katawan. Pagkakaroon ng excess L D L cholesterol. Ang low-density lipoprotein o L D L cholesterol na tinatawag na bad cholesterol ay maaaring tumaas dahil sa hindi balanseng diet, kakulangan sa ehersisyo at iba pang lifestyle factors. Pagpasok sa arterial walls. Kapag masyadong mataas ang antas ng L D L cholesterol sa dugo, maaaring pumasok ang mga L D L particles sa pader ng mga arterya. Oxidation ng L D L. Ang L D L cholesterol ay maaaring sumailalim sa oxidation, isang proseso kung saan ang L D L particles ay nagiging mas reactive at maaaring magdulot ng inflammation sa arterial walls. Inflammation at immune response. Ang na-oxidize na L D L ay nagdudulot ng immune response na nagpapadala ng mga white blood cells o macrophages upang subukang alisin ang oxidized L D L. Sa kasamang palad, ito'y nagiging foam cells na bahagi ng fatty streaks sa arterial walls. Pagbuo ng plaque. Ang mga fatty streaks na ito ay patuloy na namumuo at tumitibay, bumubuo ng arteriosclerotic plaques. Ang mga plaque na ito ay binubuo ng cholesterol, cellular waste products, calcium at fibrin, a clotting material in the blood. Pagkipot ng arterya. Habang lumalaki ang mga plaque, nagiging makitid ang mga arterya at humihirap ang pagdaloy ng dugo. Ito'y maaaring humantong sa iba't ibang kondisyon gaya ng coronary artery disease. Ang cholesterol isang uri ng lipid na mahalaga na maraming proseso ng katawan. May dalawang pangunahing uri ng cholesterol, ang good cholesterol at ang bad cholesterol.
Good cholesterol o H D L. High density lipoprotein o H D L. Ang H D L cholesterol ay tinatawag na good cholesterol dahil ito'y tumutulong sa pag-alis sa sobrang cholesterol mula sa mga arterya at dinadala ito pabalik sa atay kung saan ito ay naproproseso at inilalabas muli sa katawan. Ang mataas na antas ng H D L cholesterol ay nauugnay sa mas mababang panganib sa sakit sa puso at stroke. Bad cholesterol o L D L. Low density lipoprotein o L D L. Ang L D L cholesterol ay kilala bilang bad cholesterol dahil kapag ito'y nasa mataas na antas, maaari itong magdulot ng pagbuo ng plaque sa mga pader ng mga arterya. Ang pagbuo ng plaque ay nagdudulot ng atherosclerosis na maaaring humantong sa sakit sa puso, atake sa puso at stroke. Ang mataas na antas ng L D L cholesterol ay isang pangunahing risk factor para sa cardiovascular diseases. Mga sanhi ng mataas na cholesterol. Dieta. Mga pagkain na mataas sa saturated fats at trans fats tulad ng mga fast food, processed foods at red meat ay maaaring magdulot ng pagtaas ng L D L cholesterol. Kakulangan sa ehersisyo. Ang kakulangan ng regular na ehersisyo ay maaaring magpataas ng L D L cholesterol at magbaba ng H D L cholesterol o good cholesterol. Timbang. Ang pagiging overweight o obese ay nagpapataas ng risk na magkaroon ng mataas na cholesterol levels. Paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay nagpapababa ng H D L cholesterol at nagpapataas ng risk ng atherosclerosis. Genetics. Ang ilang mga tao ay may genetic predisposition na magkaroon ng mataas ng cholesterol levels kahit mayroon silang healthy lifestyle. Ang pagbabawas ng cholesterol ay mahalaga para sa pangkahalatang kalusugan ng puso. Narito ang ilang mga hakbang na maaaring gawin upang mapababa ang cholesterol levels. Una, magkaroon ng balanced diet. Kumain ng high-fiber foods. Ang mga pagkain tulad ng oatmeal, beans, lentils, fruits at vegetables ay mataas sa fiber na makakatulong sa pagpapababa ng L D L cholesterol. Iwasan ang trans fat at saturated fats. Limitahan ang pagkonsumo ng saturated fats na matatagpuan sa red meat at full-fat dairy products. Iwasan din ang trans fats na kadalasang matatagpuan sa commercially baked, uh, products at fried foods. Piliin ang healthy fats. Mas magandang kumain ng monounsaturated fats at polyunsaturated fats tulad ng mga matatagpuan sa olive oil, avocados, nuts at fatty fish tulad ng salmon. Pangalawa, regular na ehersisyo.
Ang regular na physical activity ay makakatulong sa pagpapababa ng L D L cholesterol at pagpapataas ng H D L cholesterol. Targetin ang hindi bababa sa thirty minutes na moderate to vigorous exercise limang beses sa isang linggo. Maaari itong include ang brisk walking, biking, swimming o jogging. Pangatlo, panatilihin ang healthy weight. Ang pagiging overweight o obese ay maaaring magdulot ng pagtaas ng cholesterol levels. Ang pagpapababa ng kahit maliit na bahagi ng timbang o halos five to ten percent ng kabuuang timbang ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa cholesterol levels. Pang-apat, iwasan ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay nagpapababa ng H D L cholesterol at nakakasama sa kalusugan ng puso. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay makakatulong sa pagpapataas ng good cholesterol at pagpapabuti ng overall heart health. Panglima, uminom ng alak ng may moderasyon. Ang pag-inom ng alak sa katamtamang dami o isang inumin sa isang araw para sa kababaihan at dalawang inumin sa isang araw para sa kalalakihan ay maaaring makatulong sa pagtaas ng H D L cholesterol. Ngunit, ang sobrang pag-inom ng alak ay maaaring makapinsala at magdulot ng iba't ibang sakit. Pang-anim, kumonsulta sa doktor para sa gamot. Sa ilang kaso, maaaring kailangan ng gamot upang mapababa ang cholesterol levels. Ang mga statins at iba pang mga cholesterol-lowering medications ay maaaring ireseta ng doktor base sa iyong specific na kalagayan. Pangpito, stress management. Ang stress ay maaaring magdulot ng unhealthy habits tulad ng overeating o pagpili ng unhealthy foods. Matututunan ang mga teknik para sa stress management tulad ng yoga, meditation, deep breathing exercises o simple lang na paglaan ng oras para sa iyong mga hilig at interes. Mahalaga rin ng regular na magpa-check up sa doktor upang masubaybayan ang iyong kalusugan. Ayun mga ka-health, natutunan natin ang pitong simpleng paraan para bumaba ang cholesterol. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya para makatulong din tayo sa kanila. Mag-subscribe na sa ating channel at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago nating videos tungkol sa kalusugan at wellness. Kung may mga katanungan o suggestions kayo, i-comment lang sa ibaba at basahin natin yan. Maraming salamat sa panonood mga ka-health. Stay healthy and stay happy!